Hello guys! Nandito ako ngayon sa Al Shaheed Park. Yung pinakamalaking uh, pasyalan dito na park. Sabi kasi ng mga friends ko, masarap daw mamasyal dito. Kasi sobrang laki daw. Kaya dahil day off ko, dito, dito ko naman na uh, subukang mamasyal para makita ko din yung loob kung gaano kaganda. Ayan. Malapit lang to sa Kuwait City. Nadadaanan ng bus to eh. Ito pala yung sinasabi nilang Shaheed Park. Halika, samahan niyo ako, tingnan natin kung talagang maganda ang loob. Siyempre, hindi ko maiwasang hindi videohan ng mga flowers. Alam niyo na, mahilig ako sa mga flowers. Maganda yung flowers na to eh. Pagka yung bumuka ng sabay-sabay, dilaw na dilaw yan. Ang ganda lalo pag nasikatan ng araw. Bubuka sila, ang ganda-ganda. Alam niyo naman na mahilig ako sa flowers kasi mukha din naman akong flowers, o di ba? Walang kokontra. Ayun ang Kuwait City. Yung matataas na building na yan, yan ang Kuwait City. Ang pinaka-city ng Kuwait. Hi! Hello! Parang walang ganong tao yata. Or nasa bungad pa lang ako. Hi! Mataas na building, oh. Hello? Antayin mo kaya ako? Nag-iisa ka? Nag-iisa ako?
Samahan mo na lang ako. Para meron akong taga-picture. Huy! Parang itim nung ano ko, nung mata ko dito. May nakita akong rambutan. Yan oh, rambutan oh, hilaw pa. Rambutan ba yan? Ah, basta. Parang rambutan na din yun. Green nga lang. Parang ang sarap nga mamasyal dito. Kasi ang tahimik. Kaya lang, magandang mamasyal kung meron kang kabanding. Siyempre, para meron kang kakwentuhan. Yan oh. Ayan sila oh. Uy, tinitingnan nila ako. Ah, bulaklak na naman oh. Siyempre, bibidyo ko yan. Ano kayang klaseng bulaklak to? Ayan. Ganda oh, pulang-pula. Ang laki oh. Nasaan ang mga tao? Bakit wala? Sabi nila maraming tao ngayon dito kasi Eid. Sabagay, nandito pa lang naman ako sa bungad. Sabi nila ang haba daw nito eh. Kaya mahaba-haba itong video ko na to. Samahan niyo ko hanggang matapos ha. Ganda oh. Ang alam ko, ang tawag sa bulaklak na yan ay bitonya. Yung pang-garden. Ang ganda ng ano oh, ng city oh. Ang ganda naman itong mga bato na to. Pero mas maganda to kung nilagyan nila ng mga goldfish. Yung maliliit na isda. Paga, sabagay, mamamatay lang din naman to kasi pag sobrang init, sure na mainit din ang tubig yan. Kaya mamamatay lang din sila. Para ka lang nasa bukid oh. Yan ang flowers oh, ang ganda.
Parang sarap uminom ng tubig, oh. Anong halaman yan? Yun! May mga nakikita na ako mga tao yan, oh. Konti. Picture, picture! Painggit naman sila, may mga taga-picture. Pero mamaya maghahanap ako na mag-picture sa akin. Hello! Hindi nila ako pinapansin. Bakit kaya? Ito pa. Masarap lang maglakad. Kasi hindi pa ganong mainit. Maganda, maganda pa yung panahon. Kaya mae-enjoy mo pa ang uh, pamamasyal dito. Dahil sa sobrang init, pagdating ng June, July, yan. Sobrang init na niyan. Mas lalong madalang ang tao dito. Sa gabi marami siguro. Pero yung ganitong tanghali, walang pupunta. Ganito lang ako pagka day off ko, pupunta ako sa simbahan, sisimba, tapos maghahanap ako ng mapapasyalan o kaya bibili lang ako ng gamit sa bahay o kaya mga lulutuin, tapos uuwi na ako. Wala naman kasi akong makasama. Dati marami akong friends. Kaya lang, wala na sila. Yung iba umuwi na, nag for good. Yung iba naman, lumipat sa ibang bansa, doon na nagtrabaho. Yung iba naman, wala na.
Kakauwi kayo pagka meron kayo.
Hi!
Huwag kayo mag-video.
Dumadami na tao ah. Mukhang sa banda dun ang mga tao. Kaya, ayan, lakad-lakad muna hanggang marating ang sinasabi nilang pinakamaganda. Yung mga friends ko, lagi sila dito dati. Diba? Grupo-grupo sila. Kakatuwa silang tingnan, totoo lang. Kasi meron silang uh, mga picture, tapos uh, tropa-tropa sila, banding-banding. O di ba parang nasa ano lang, sa gubat. Hmm. Smile! Ang ganda ng design ng puno. Oh. Yung mga ano yun eh, mga dahon na natuyo. Tapos ginupit nila. O, de- design nga naman. Oh, ang ganda. Ayun pala ang gate. Ayun, ayun pala ang sinasabi nilang gate. Ayun no. Yung dalawa na yon, yung gold. Yung pala yung sinasabi nila na gate papunta dun sa magagandang lugar doon. Kaya, siyempre, pupunta tayo doon. Hello sa dalawang nakapula. Terno pa sila, oh. Ay, kambal. O kambal lang yung damit. Yan yung ano na yung sinasabi nilang gate. Yung golden gate. Ayan, papasok sa loob. Maghahanap ako ng magpipicture. Ayan, pinicturean ako. Oh, ang bait naman niya.